Kinausap ako ni Yawi, gusto niya lumipat nun una sa Bren. Ay, pinapili ko siya, saan ba gusto lumipat? Bren or Aura? Aura pa dati. Sabi niya, gusto niya daw kakampi si Baloy, pero gusto niya din sa Bren. Gusto niya maging kakampi si Carl. So, isip. Tinawagan ko si Ducky. Birthday ni H na to ah. Tinawagan ko si Ducky, "Tol, naghanap ba kayo ng tank?" Sabi niya, "Bakit, tol?" "Gusto niyo ba i-buyout na lang si Yawi?" "Magkano yung presyo, tol?" Sabi ko sa kanya, 500K.
Baba.
500K.
Baba.
Tapos, kinausap, nag ano, waiting, waiting. Correct me if I'm wrong, 500K or 2M, nakalimutan ko na. Ducky, ano mo sa akin, refresh mo sa akin, nakalimutan. 2M or 500K, nakalimutan ko na. Tumawag sa akin si Ducky, "Tol, masyado mahal. Wala pang achievement yung bata." Pero sabi ko sa kanya, "Tol, hindi naman, okay. Counting of achievement, yes, wala siya. Pero yung engagement na magagawa sa inyo,
True. Malaki.
Malaki." Isipin mo, tol, champion yung Bren lately, di ba?
Nung 6 no?
Ano, nung M5?
Ay, okay.
Di ba, champion? The next day, di na napag-uusapan. Oh. So, sa akin na, sa side ko, okay, champion kayo, pero kung wala magdadala ng hype na yun, nonsense.
Oo.
Pero nagets ko naman si Ducky. Ang habol kasi nila doon, winning.
Yes.
It's never, kaya ang kinagandahan sa Bren, it's never been the hype. Wala silang pake kung hindi kami, kung champion kami ngayon, tapos bukas di na kami matunog, okay lang, champion naman kami. Which is respect, respect talaga ako dun kay Ducky kasi ayun yung mindset niya, man.
Yes.
Sa akin kasi is all about paano tayo mag-generate ng income, paano tayo makapag-generate ng ganito. Kasi, tol, yung Bren nababayaran sila na maayos eh. Sabi sa Nexplay, hindi eh.
Kasi ikaw yun eh.
Oo.
<laughs> Ikaw yun. Oo,
So ako kailangan ko Bulsa ko eh.
I mean, bulsa mo.
Nagbibigay sila, sabihin natin, 2 million budget a year. Magkano yung bootcamp? 150K. Kuryente, 200K. Sahod ng mga player, 20K each. Ubos yung 2 million in 2 months.
Oo.
3 months. So, ayun yun. So, si Yawi, kinausap si Ducky, hindi, ayaw ni Ducky, masyado mahal. Okay. Sabi ko, "Ya, isa pang season kaya pa." Tan, sabi ko kay Tristan nun kay Yawi, "Tan, kahit isa pa season, pag-isipan niya daw." Pumayag siya isang season. So, yun na, nag-top 4 kami. Pumasok na si Midnight. Super grateful talaga ako kay Midnight.
Oo.
Yun nga. Pero sabi sa akin ni Yawi, ayaw na talaga. Respeto naman.
Sa kampi na to, no?
Oo, kampi na. Ayaw niya na. Pinarespeto ko naman siya. Sabi ko, "Sige, ano, may napupusuan ka bang team ngayon? Ifo-force ko na talaga. No matter what." Sabi niya, "Eto, Boss D, Echo talaga." Una, Oo, Echo na, Echo na, Echo na.
Aura pa nung time.
Unang kumausap sa akin sa Arcadia, linobol ako. Lo, sabi ko, <laughs> kupal tong tao to. Okay, alam ko yung presyo ni Yawi. Alam ko kung ano kaya niyong kitain kay Yawi, men. Tapos ilolobol mo akong ganyan. Nakausap ko si Ma'am Mitch. Pumayag sa price. Boom, transfer. Hati kami ni Nexplay.
Oo.
Binigyan ko ng porsyento si Yawi.
Uy!
Oh!
Hindi ano yun, guys, hindi normal yun. Pag
200K. Binigyan ko ng 200K si Yawi.
Yung mga buyout, usually talaga kaliwa ng mga orgs yan.
Oo.
Wala, di involved players yan.
Nagtaka nga ako, ba't kumat si Nexplay?
Bait mo, ah.
Ako naman naggumawa sa lahat, di ba?
Oo.
Pero overall, okay. Binigyan ko si Nexplay. Hati-hati kapatid yun na Nexplay, tapos may cut pa si Yawi talaga. Legit.
Nanggaling na sa'yo.
Na galing dun sa full sum ng buyout. So, binigyan ko siya 200K. Yun.